Balak mo bang magpalit ng tire na medyo malaki kumpara sa stock? Ito mga boss, i-share ko sa inyo ang ating G six S S one fifty na pinalitan natin ng tire na medyo malaki kumpara sa stock. Ang inilagay natin ngayon ay one forty seventy seventeen. Ang stock naman nito sa rear tire one thirty seventy seventeen. Ngayon maayos naman ito sa pang banking. Kaya lang medyo bumagal dahil nga sa medyo malaki yung tire one forty. Nang napudpud na yung stock na tire, yung one thirty seventy seventeen, ang pinalit natin doon ay one twenty seventy seventeen. Mas maganda yun kasi magaan at matipid sa gas kumpara sa yun sa stock na one thirty. At maganda ang kanyang top speed. Maganda pa rin siya pang banking. Kaya lang ito na ano naman tayo, tukso nitong one forty seventy seventeen dahil nga malaki ang itsura tsaka parang ano, maganda ang forma. Kaya lang yun pala, bumagal siya at yung angkas laging naano ng talsik sa mga buhangin kasi nga yung tire mas malaki. Kaya kung magpapalit ka ng tire na mas malaki, yan, babagal yan at medyo lalakas sa gas. At isa pa, yung nga pag umuulan, kahit may tapalodo, matalsik pa rin doon sa likuran ng angkas. Sa ganitong G six S one fifty, mas maganda yung ano, one twenty seventy seventeen. Magandang top speed. Maganda pa rin siya pang banking at medyo matipid sa gas. Nakadepende pa rin sa gusto ng may-ari kung anong ilagay niyang tire. Sa akin lang naman, yun lang naman na yung i-share ko sa inyo base lang sa experience ko nang nagpalit ako ng tire.
Bali sa one forty seventy seventeen dito sa G six S, maganda siyang tingnan para sa akin at maganda rin pang banking. Kaya lang medyo malakas nga sa gas at parang bumagal. Kaya next time pag magpalit na tayo ng tire, ang ilalagay na lang natin dyan ay one twenty seventy seventeen, maganda pa pang top speed at maganda pa rin pang banking. Yan. Sa konsumo naman ito sa gas, kailangan dito tayo sa probinsya, wala naman ditong traffic. Maabot yan ng forty-three to forty-five kilometer per liter. Yung tire na yan, one forty. Dati ng one twenty yung tire niyan, mas malayo ang isang litro, malayo ang mararating, nasa forty-eight. Minsan nga umabot pa ng fifty dahil nga sa wala naman traffic dito, fifty kilometer per liter. Ang takbo natin yan nasa ano, eighty, eighty, ninety. Ang fuel filter naman ito ay stock pa rin sa engine. Ang pinalitan pa lang natin dyan ay water pump oil seal at wave washer. Sa throttle body naman, hindi pa natin yan binuksan, hindi pa nilinisan. Yan lang po mga boss, maraming salamat sa panood sa ating video.